Ayan, mga kabarangay, mayroon tayong 3/4 na tawilis. O, paki-comment naman kung tawilis Taal to or tawilis dagat, mga idol. Dalawang klase kasi ang tawilis, pero ang pinaka-orig na tawilis, yung tawilis Taal. So, una-una, tinimplahan muna natin ng asin. Mayroon tayong kunting paprika, pampalasa. Siyempre, mas maraming paminta, kunting asin, at kunting bitsin, pampalasa, mga idol. Ayan. At pinigaan natin ng kunting lemon, siyempre, para maglasa, para mawala ng konti kahit papaano ang kanyang lansa. Ayan. So, ayan, nag-prepare tayo ng cornstarch, mga idol, or kung walang cornstarch, pwede naman harina, pwedeng rice flour, depende po kung ano available sa ating kusina. So, ikot lang natin sa ating cornstarch ang ating tawilis, mga lods. Ayan. At syempre, habang kinukot natin, i-prepare na rin natin ating mainit na mantika para sabay talbog na rin at para maluto na. I-crispy lang po natin para masarap. So, marami to. At pag naluto to, mga idol, at pag crispy-crispy at sakto sa pagkaluto, kahit yung ulo, tinik, so pwede nang diretso kain lahat, mga lods. At ito nga, di ko na nga tinanggalan to ng ano, ng hasang tsaka bituka dahil ang bituka nito, yung bandang ano, tiyan ay mataba at masarap naman talaga kainin. So ayan, luto na po ang ating crispy tawilis na talaga namang napakasarap, mga idol, pang-ulam, pulutan. Ayan. Sa mga nagsasawa ng karne dyan, so ganito po ang gagawin nyo sa tawilis. Crispy nyo lang, talbog nyo sa cornstarch at siguradong napakasarap. At syempre yung ating sausawan nga pala, yung binibenta natin sa Shopee, walang iba kundi yung ating suka rapsa. Siyempre para lalong masarap ang ating crispy tawilis. Ayan, at sa mga gustong umorder ng ating suka rapsa, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section, mga idol, yung ating suka na sarili po nating gawa. At syempre meron din po tayong bagnet bagoong na pampalasa. Lalong-lalo na ngayon parating ang mga handaan sa mga gustong magkare-kare, pang-appetizer, pampagana. So pwede tayong umorder ng bagnet bagoong dito sa ating Shopee, mga idol. So ilagay lang po natin yung link sa comment section ng Shopee at nang sa gayon mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat.